Ang so <clears throat> um good morning, sir.
Pare!
Pare, bisa may shout out nimo diha.
Tara, binuot Aw, shout out ko nimo, shout out ko sa Winson.
So naa kay mga kuan, mga gadget nga ipangkuan, ipahayag nimo dinhi kay makita man ni sa tibuok kalibutan.
Kuan nga ang og nangita mo mga kuan available nga appliances do walang man sa Winson. Talibon. Di matabang nimo ito promotion. Daghan pog bundles, ang gift ba?
Ah, kana mga kasanaol. So nakapalo na ka ni Kuya Vlogs sa Travel Adventure sa YouTube channel.
Palo kayo. Travel Adventure ba para ba?
So mag-follow ka na para updated ka sa mga panibago kong mga ina-upload video.
Oh.
So mga kasanaol, na po ko nakita mga trabahante sa Boss Jabo, mga kasanaol, katong last year, mga kasanaol, kay nag-promote ko sa ilang business, mga kasanaol. So ato ni pangatan pangutanon, mga kasanaol. So pre, pila na katuig din ni nagtrabaho?
Lima na katuig.
Ah, lima na katuig. So na na kay uyab karon?
Na na.
So naul. So naul jud kayo, nanay uyab, samantala ako wala pa. You know, naa, ma'am, mangkamutay ba? <laughs> Oh, mo ni mga pinakapugi, mga kasanaol, oh. So sa may mga kuan, pwede ko mukuan sa imong mga ingredients nimo.
Di man pwede.
<clears throat> Ah, di.
Baw man.
Wala sila kay ba, mga kasanaol, mo ni ang pinakadabis nga cookery sa kuan, mga kasanaol. Boss Japap. Astig kayo. So kinsa may shout out nimo din ha, sir?
Ang Pares.
Oh, nana rin kay Paris day, apin ako baog ka. <laughs> So, kinsa may shout out nimo?
Si Chris May de la Torre.
Di na na may anak.
Nana.
Ila ka bo?
Isa pa.
Basig kang parito.
<laughs> Yaw.
<laughs> Oh. <clears throat> So tagasa day ka, sir?
San Roque Talibon.
Ah, San Roque. So nara ba ko'y nadunggan dinha sa San Roque, mga kasanaol, kay daghan ko nog mga nindot kay mga paawa. Maputi kayo.
Naa.
Hamis kayo.
Madaga.
Ah.
Dagihi.
Agay! Agay! <laughs> So, maura to ang imuhang ika shout out.
Mara
So, mao ito, mga kasanaol, no. So, ari na po ta, mga kasanaol, kay kapit na ato ang tinguras sa atong trabaho, mga kasanaol.